Oh, magsaing na naman tayo. Magsaing na naman ako, mga master. Una, mag-init muna akong tubig para maggatas. Ayan, kumulo na siguro. Kumulo na siguro mga kamaster, kumulo na. Eh, di pa. Di pa kumulo. Saing na yung gatas ko, master, yan oh. Yung bigas ko, bigas. Saing, yan. Tapos magluto tayo mga kamaster, yan oh. Yun, nakalugsong sa ano mga kamaster, nakalugsong.
Oh my God! Wow!
Ano? Nakalugsong. Ito yung ihalo, subukan natin, subukan natin ihalo to. Ayan oh. Pwede ba to? Pwede ito, pwede na yan. Master. Ayan. Gatas mga master, gatas muna ako. Yan. Sinaing ko na yan. Kasama na yung almusal, tanghalian.
A few moments later.
Luto na. Luto na ang sinaing ko. Yan. Yan lang. Ganyan karami ang sinaing ko. Mga master, ganyan lang karami ang ay, sinaing ko. Sobra-sobra na yan. Ano muna natin. Maya, maya. Maya, maya. Haluin natin maya, maya.
A few inches later.
Kung naging lalaki, puta na, matagal na inipitan ng bala yun, ano?
Uh, oh. Oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Ah, udong ah.
Udong.
Udong na may sardinas.
Udong mga kamaster. Ko, sarap oh. Sarap mga kamaster. Mm. Kain na tayo. Kain. Sarap.
Wow naman! Wow! Wow!
Sarap mga kamaster. Yan oh. Udong. Nakalugsong sa ano kamaster? Bayan. Bili ng, nakabili ng udong saka ano yun? Tuna. Tuna flakes yung lagay ko kamaster.